Aura sa mga kamatayin. Patimaya ka, Maria, na puno ka sa krasya. Ang ginong Diyos, marahang kanina. Na Bulahan ikaw sa babae ng talang. Malos habang bunga sa tiyang mga sasubos. At ang marihainan ka sa Diyos, ikaw ang pumukha ming makasala. Aura sa mga

Santa Maria ay nang kasadyos, sigang po mo kaming magkasala, karong sa oras pa kamatayon. Amen. Maging maya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawang Diyos na nakakanina. Bulaan ikaw sa babae ng atama, at bulaan sa bang bunga sa tiyan mo Santa Maria ay nang kasadyos, sigang po mo kaming magkasala, karong sa oras pa kamatayon. Amen. Maging maya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawang Diyos na nakakanina. Bulahan ikaw sa babae na tanong, bulahan ang sapa, bunga sa tiyan mo, sa sensi. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyan po kami pakasala, sa oras sa mong kamatayon. Amen. Hindi maya ka, Maria, na pinaka sa krasya, ang ginang Diyos, muna ka kanina. Bulahan ikaw sa babae na tanong, bulahan ang sapa, bunga sa tiyan mo, sa sensi. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyan po kami pakasala, sa oras sa mong kamatayon. Amen. Hindi maya ka, Maria,

Santa Maria, inan ka sa Diyos, po kami makasala, at kung sa oras sa mga kamatayon, amen.